Bye-bye. I love you.
Ano ka na?
Punta kaming Lulu guys.
Paano kulay si Bunso para bigla.
Kasi sabi nila may sale pero hindi kami bibili. Magbablog lang ako. <laughs> Saan papuntang Lulu? Ay!
Pati rin kasi pinabago kasi nila ng kahoy.
Yun ang maganda dito.
Guys, we are going to Lulu.
Lulu. Cellphone lang natin nakita yung low.
Oh, kasi lagi nilang tinatanong kung ano yung Lulu.
Pero
Eh, since first time nilang magpunta doon, si Ate Hilin ang pinaka first time
ngayon, pupuntahin na talaga. Si Ate <laughs>
na magpunta ng Lulu.
Sa ano nga, sa yung ano Tamimi, yan, nakapamili.
Yeah.
Mahal sa Tamimi.
Nagbablog ka na?
Oh.
It's Lulu.
<laughs>
There is a lot of types of Lulu and the way you pronounce it.
Ito yung pinaka ano.
Pinaka talaga nakamura.
Lulu is supermarket. Lolo in another term in Bisaya, it's bad.
Talaga.
Lolo.
Buin.
Meron na dyan buko, pangmangga.
When we say you Lulu in Arabic, it's diamond.
Buwaris kasi hindi na kumpleto.
Dialogue. It's a market.
Yes, and it's a market. But when Bisaya say it Lulu, Lolo.
Ayun lang talaga.
Ano ba yun, Lolo? Lolo.
Hindi rin naman.
Buto. Ano?
Ano?
Sarili.
Ah!
The way you pronounce it,
Ah.
Parang wala rin ka ano Lolo.
it's bad.
Kaya nga.
Dito guys, mga ano to dito, mga class na kainan.
Samantala si Jennifer excited yan si Yaya niya. Tapos ngayon hindi sumama pala.
Yan. Yan o, Daran. Yan, bilihan ng mga pabango, mga diamond.
Ng stove, ng ano
Ayan. Yan na yung mga ano dito, barber shop. Ganito nakaano yung Alhasa guys, na develop na. Yan. Tingnan mo, malalaki na yung market.
Malaki ba?
Yan.
Garin sa babaan sa Ibagi Kamuyan stoplight kamsamukin.
Go Shields. <laughs> Bilang talaga.
Ano to, napalayo?
Ayan o, yung mga bagong building na gagawin dito sa Alhasa guys.
Otis, ano yan ah?
Oh. Tingnan mo, ang lalaki.
Saan? Maliit na utim niyan.
Utim yung kainan yan.
Yo.
Hindi.
Ah, yung market na maliit. Yung mga gasoline station.
Meron pa dito extra maliit.
Yung dinaanan niya kasi malayo. Pero yung malapit.
Nadaanan na.
Iwan ba? Doon. Ay, iwan. Wala ko na.
Dito banda.
Yung alin?
Yan.
Extra maliit.
Ada lulu ibagada makanan gold
Ganito ka ano.
Mga appliances.
sa
Yan.
Adan.
Taong makakain dyan. Ay, ang ganda naman yan, Luz.
Wow.
Ayan, Luz.
Yeah.
Ah, kamsa-kamsa yan, Luz.
Ay, gano'n.
Oh, nagpasok kami dyan ni Esther.
Laki mo.
Hanggang second floor.
Love it. Galing sa kanya eh.
Bago yung makina eh.
Bago
No,
bagong gawa.
Pinalitan daw yung makina eh.
Ah, kaya pala ang ganda ng tunog nito, nagagaralgal na oh.
Ayan, guys. Oh.
Dati, nakatakot kaya yan, parang malalaglag yung makina.
Yan, tagkamsa-kamsa dyan, guys. 575 daw Amazon. Andyan pala si Amazon, oh.
Saan?
Yan, oh.
Here.
Hi, Lulu.
Wow, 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 wow.
Friend tayo ngayon.
Yan, guys. Nandito na. Ayan, guys. First time ni Helen.
Si Helen.
<laughs>
Helen. Pasuyo pag ano?
Ay, first time rito, Tiana.
First time ni Helen.
Paano ba yan? Ayan. Ayan. Hello.
First time ni Helen.
Ay, Diyos ko Lord.
<laughs> Shukran Mujib.
Shukran mo din.
Mga basag ako ng itlog.
Ibigay ko sa iyo kasi
Ay guys, dito na kami, Lulu Market.
Dito tayo magkita-kita pag maghiwalay-walay ta ha.
Ayan, first time ng dalawang to.
Sa harapan. Tingnan niyo yung gate.
Hi daw.
Hello.
Shout out.
Hello.
Naman tayo eh.
Hello, shout out.
Shout out sa hindi mga sumama.
Shout out.
Kasalanan nila. Yaman dyan si Mabel.
Oh, yun o, simple lang bag niyan. Daming laman niya.
Naka-jogging pants lang, oh, parang Pilipinas style lang. Ayan.
Ano?
First time nila na sa Lulu, guys.
Lakad-lakad pa kayo. Ay, baka
Magdala kayo ng ano, cart.
Doon sa loob. Doon sa loob. Meron sa loob? Oo, meron.
Nagkuha talaga si Helen ng. Yun yung mga fries nila ngayon, guys, oh. Pag nagpunta ako Amerika, bilhin ko to lahat.
Pwede ba to? Mama, gusto ko to.
<laughs>
Asan na yung tulak-tulak nyo?
Ha?
129 SARS lang, guys.
Ha?
Ayun.
Ewan ko, kinuha yata na lang.
Sana, wala na. Ang daming tao.
Di na mo doon na malaki yan, oh. 300 lang ang bike nila dito, guys. Malaki na, oh. Pang baby. 399.
May bantay oh.
Ay, 369. May bantay daw, guys. <laughs> Ha?
49.
30.
Hindi, ano yan?
Lenovo. On HBT. Ah. Ito yung mga bibilhin ni, ano, Mabil. Pangpasalubong sa children.
Ito, ano itong ano?
B-Tech. Ultra Smart Watch.
Ultra smartwatch.
Ano yan?
Ito nga.
Hindi, B-Tech eh.
Oh, ano to?
Ayan. Ayan yun oh.
Pinsars
Gusto mo? Magbili ka? Hindi ka na, huwag ka nang mahiya.
Vivo Y3.
Wala naman tayong pambayad eh.
Tapos yan yung kulay niya guys. Ang ganda.
Marami ba tayo pambayad?
Ang ganda ng kulay guys.
Wala naman tayong pambayad. <laughs> Kaya bili ka na.
Kuha ka lang ng kuha.
Bakit nakaganyan yan? Walang lagay.
Kasi plastic yan eh.
Wala na yun. Hindi naman ano yun.
Sample.
Ah, hindi na o-open, gano'n.
Ito Y18. Ang price 4. Ganyan yung ano niya.
Ito na oh.
Gray.
299 lang. 128 na oh.
Ang dahon. Naghanap siya ng ano, lemongrass. Ay, lemon leaves. Ang mahal ang pagkain na yan. Tapos kunti lang yung makakain. Ang lalaki ng kamote rito. Ay, ito libi. Ay, ito. May kasamang ano, tanglad.
Ito yan? Saan yung pangalan niya?
Ayan, basahin mo dyan. Tingnan mo.
Wala.
Meron yan, tingnan mo.
Ito nakalagay, walang ano, Tom Yum Seed Thailand. Ano to?
Oh, yun nga yun.
Eh, lemon to, oo.
Dito kasi hindi daw to. Tingnan mo. Lemon, ano yan, oh, lemon leaves. Tingnan natin pangalan. Naka-Thailand kasi. Naka-Thailand yung pangalan. Kuya si Thailand. Hanap ni Olivia.
Organic kaffir lime.
Lime leaves.
Oh, ito yung sinasabi niya. Magkano? O, 12 nga eh. 11 ang sabi niya sa akin. O, sabihin mo, dalawang piraso na lang ang meron, ha?
Ayan. Ilan ba papabili niya? Ayan o, marami.
Tatlo daw. Meron daw maliit tsaka malaki.
Ayan o. Ay, hindi to, hindi.
Hindi.
Iba.
Ito lang.
Ano kaya to? Curry red. Kano? Ayan din yan. Sige daw, basahin mo.
Hindi, iba.
Ano nakalagay? Ay, hindi. Dahon ng ano to.
Tawagan mo nga, Bisha.
Iba. Hindi kami ano.
Send mo nga sa kanya pala. Oh.
Sa Messenger, ay WhatsApp. Tingnan nyo naman yung mais. Ay, nako. Tapos mga mushrooms. Siling dilaw at pula. Ang kakaibang sili, guys.
Maganda. Hindi ihawin na ba?
Kaya nga,
Pero doon natin kainin ba?
dapat kung ganyan, tayo ang day off, hindi si Los.
Para ma-oven, no?
Para, pampano guys.
Anong bilhin natin isda?
Laging nakasmile eh. Ang cute ng isang to.
Ta.
Ito, laging nakasmile. Nakangiti.
1 kilo, hade. 1.
Guys, tingnan mo guys.
Ano yan? Salmon. Masarap yan.
Dalawang ano.
Sisigang.
Sabi niya, pinalitan daw niya yung ganito kay mas maliit. Tingnan nyo ngayon. Umapaw tuloy. Si Madam. Eh, wala na siyang pambayad, guys.
Ano eh, nagbili sila ng mga gamit nila.
<laughs> Ang may-ari, wala.
Hiyang-hiya ako sa kanila.
<laughs> Siya wala siyang nabili, guys. Ayaw niya bumili. <laughs> Nang kakain, guys. Eh, sarado na. Burger na lang natira.
Mga 4 pieces.
Konti lang. Ang gusto mo? Maramihan.
Mga 4 pieces. Ito, maanghang.
Yan daw kakainin niya, guys, oh.
Kaso matagal pa ito luto.
Ito, matagal lutuin. Mag-uwi na tayo. Kumain ka na. <laughs> Ang ingay ng ano ni. Ang ingay. Ang daming pinamili ah. Sabi nila walang pera to.
Masaya kami.
<laughs>
Kami pupuntahan.
Akala ko kayo.
Tumigil si ulit na hindi kasi hindi tayo lara.
Pagod na yon. Huy, ano ba yung mga ano nyo?
Ha?
Ingay! Uwi na kami, guys. Goodbye, Lulu. Ingay!
لا لا ما في خلاص، بكره يجي ان شاء الله.
Uwi na, guys. Ay, sandali, be, mag-selfie ta.